Hi guys, gandang tanghali.
Okay, boss. Umuwi.
Biyahe na naman tayo, mga palangga. Samahan niyo kami sa oras na ito, tayo ay magbiyahe.
Garahe. Mauli na kami. Nakadingali kami rin.
Masyal ulit tayo, mga palangga.
Nagdagay lang kami.
Ayan.
Yes, mauli ka na.
Tayo ay nagbibiyahe muli.
Nagkuan na si Jared sa tungangon order.
At mayroon lang tayong pupuntahan.
Nag-usa to ka bandol.
Mayroon tayong
Usa ka bandol na to.
Bibisitahin, importante.
Shorts, pati mga jersey. May size man,
Ayan. Biyahe po tayo sa mga oras na ito.
Oo. Ako mo naman to.
Ayan, mga kapwa content creator, enjoy lang po natin ang araw-araw na buhay sa paggawa natin ng mga content. So, yun, tuloy-tuloy lang po tayo, laban lang. Basta saan ba, gaganda rin ang ating mga bahay. Yun. At congrats sa mga may magagandang na-achieve na as a content creator. So, yan. Dahan-dahan lang tayo, mga palangga. At sa mga nag-i-embrace sa akin araw-araw, maraming salamat po. Ayun, at parami ng parami ang ating pamilya, lalo na po sa araw na ito, sa mga nag-embrace sa akin. Thank you sa apat na bagong kasama sa aking tahanan na nag-embrace sa akin ngayong umaga. At promise ko, ayan, nabalikan ko ng iba, mamaya pa rin ang iba naman. Yun. At sa mga umalis na din sa aking tahanan, maraming salamat sa pansamantalang pagtigil or pag-stay. Malaking bagay din po yun. Malaking tulong din po ang iyong nagawa sa akin bilang isang content creator. So, tuloy-tuloy lang po tayo palagi, mga kapwa ko content creator. Ayan.
Ang ganda lang ng ating biyahe, gawa ng dito po sa amin, mga palangga, wala pong traffic dito. Walang traffic dito sa amin. Tuloy-tuloy lang ang biyahe. Titigil lang ang bus or jeep na pampasaheroan pag magpi-pick up ng pasahero. The rest, tuloy-tuloy na po ang biyahe. Kaya mabilis po tayo makakarating sa ating paroroonan. So, yan. Ayun, ayun. Muli, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Thank you so much for watching, sharing, follow, and like. Ayun, love, love, love. God bless us all po. Bye for now. Love you all. See ya sa next video, guys.